Kabanata labing walo, Mga Kaluluwang Naghihirap. Tatlo ang misang karaniwang iniaalay sa mga kaluluwa tuwing undas. Malapit na ang ikapito ng umaga nang matapos ni Padre Salvi ang kanyang huling misa. Halata ang kanyang pananamlay na tila may sakit. Nagbubulungan ng mga manang at manong sa simbahan sapagkat hindi sila pinansin ni Padre Salvi na dire-diretso lang naglalakad paakyat sa kumbento, gayong naghihintay ang mga ito para humalik sa kanyang kamay. Pinag-uusapan ng mga manong at manang ang nalalapit na kapiyastahan ng bayan ng San Diego at tatlong pari ang kanilang pinagpipilian magsermon. Sina Padre Salvi, Padre Martin at Padre Damaso. Naging paksa sa kanilang usapan ang tungkol sa pagkakaroon ng indulhensya plenarya na siyang tanging kailangan ng mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio upang mahango roon. Ang isang karaniwang indulhensya sa kanilang pagkaalam ay katumbas na ng mahigit na isang libong taong pagdurusa sa purgatorio. Ang mga manang na nag-uusap ay pinangungunahan ng isang batang-batang balo, Manang Rufa at Manang Juana. Dahil sa kanilang kaabalahan sa pag-uusap, hindi nila napansin ang pagdating ni Sisa. Siya ay mayroong sunong na bakol na puno ng sariwang gulay na pinitas niya sa kanyang halamanan. Mayroon din siyang halamang dagat na katulad ng pako na paboritong gawing salad ng kura. Suot niya ang kaniyang pinakamagandang damit. Tulog pa si Basilio nang umalis siya sa kanilang dampa. Dumiretso si Sisa sa kusina ng kumbento. Inaasahan niya na marinig ang tinig ni Crispin, ngunit hindi niya ito marinig. Binati niya ang mga sakristan at kawasi ng kumbento. Hindi siya napansin ng mga ito, kung kaya't siya na mismo ang nag-ayos sa mga dala niyang gulay sa isang hapag. Nakiusap si Sisa sa tagapagluto kung maaari niyang makausap ang pari, pero sinabi sa kaniyang hindi sapagkat may sakit ito. Tinanong niya ang tagapagluto kung nasaan si Crispin.
Ayon sa kusinero, ay wala si Crispin sa kumbento dahil nagnakaw ito ng onsa at tumakas. Naipagbigay alam na ng alila sa utos ng kura ang pangyayari sa kwartel. Ang mga gwardiya sibil ay maaaring nasa dampana ni Sisa upang huliin ang magkapatid. Pagdiin pa ng kusinero, hindi makapaniwala si Sisa sa narinig. Nangatal si Sisa, naumid ang labi. Mabilis na tinakpan ang kanyang dalawang tainga ng paratangan siya ng kusinero na isang inang walang turong mabuti sa mga anak. Ayon pa dito, mas masahol pa ata ang inyong mga anak sa kanilang ama pagdating sa paggawa ng kasamaan. Tolero siyang nagtatakbong nilisan ng kumbento, gulong-gulo ang isip. Mga tulong sa pag-aaral. Nagtungo si Sisa sa kumbento upang hanapin ang kanyang anak na si Crispin, ngunit hindi niya ito nakita. Sinabi lang ng tagapagluto na ang batang hinahanap ay tumakas na. Hindi tiniyak ni Jose Rizal kung ano ang nangyari kay Crispin, ngunit sa pagkakadala niya ng mga pangyayari sa Kabanata labimpito ay humantong sa paniniwalang si Crispin ay patay na. Ang isyong panlipunang nakapaloob sa kabanatang ito ay ang mapanghusgang tingin kay Sisa ng mga manong at manang. Ganoon din ang tagapagluto sa mga anak ni Sisa. Ang isyong pangrelihiyon naman ay ang paniniwala ng mga Pilipino noon at kahit hanggang sa ngayon sa tinatawag ng simbahan na indulhensya plenaria upang mahango ang kaluluwa sa purgatorio. Malinaw na sinasaad dito ang panloloko noon ng mga praile upang mangikil ng pera sa mga Pilipino. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!